Ayan po, magandang gabi po, mga kaibigan. Ayan po yung mga tanod na naka-duty ngayon. Ayan po yung mga naka-duty. Nandito na sa loob lahat. Nagdala po yung aking pamangkin ng sotanghon sa tinapay, yung pamerienda namin. Asawa po ng Secretary Jane namin yan. Tek Consel Jane Reyes. Ayan po, kasama niya. Nagdala po kami ng sotanghon. Merienda namin mamaya. Mga tinapay. Ayan o. Mga tanod namin.
Ako na nakakadalawa na, ako yung isa pa lang.
Ay, isa akin, kunin nyo na. Akin busog eh. Sotanghon na lang akin. Yan o, mga, yun. Yan. Yan po ang aming kanto. Buhay na buhay po. Ang dami pa po sa lalakyan. Ayan, ito yung kanto namin. Ayan po. Pati po tindahan, bukas pa. Tayo po mga sasakyan dumadaan. Ayan po. Dito po. Meron po kami pulis doon sa loob. Ayun. Ayan po, naka-duty namin yung pulis ngayon. Ayan po yung mga tanod pang isa. Kompleto po kami ang tanod niya, walo. Pang-siyam po ako ngayon. Ayan po ang aming tanod, si Narciso po yan. Sige po, mga kaibigan, babay muna. Video ko po yung mga duty tanod. Ano, saka po yung duty natin na yung pulis na naka-duty. Ayan po. Sige po, babay na po, mga kaibigan. At magandang gabi po.